Ang libing ng ama at lolo't lola ng miyembro ng K-pop group na Super Junior na si Lee ay isinagawa sa Korea University Guro Hospital sa Seoul noong January eight, dalawang araw matapos silang mamatay. Ayon sa mga report, ang ama ni Lee na fifty-seven years old ay depressed at inaalagaan ang kanyang may sakit na mga magulang. Pinagsususpetsahan na ang ama ni Lee ay humiram ng malaking halagang pera na hindi niya mabayaran, kaya nagpakamatay di umano ang ama ni Lee sabay pinatay ang kanyang mga magulang. Ang katawan ng eighty-four-year-old na lolo at seventy-nine-year-old na lola ay natagpuan sa isang bahay sa Sindaebang-dong sa Dongjak-gu District umaga ng January six. Ang ama ni Lee na namatay rin ay natagpuang nagbigti sa kanyang kwarto. Lahat ng miyembro ng Super Junior bukod kay Ye Sung na kasalukuyang nasa military service ay sinamahan si Lee sa libing. Si Lee na nasa military service din ay nakitang umiiyak kasama ang kanyang kapatid, ang aktres na si Park In-young, sa libing. Matapos ang libing, si Lee ay nakasama ang kanyang mga pamilya bago siya bumalik sa army noong January eleven.